Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Tanggap na tanggap nga ni Lucy ang kanyang anak kay Farrah dahil alam niya na silang dalawa ni Darius ang may gawa nito. Subalit ang hindi niya talaga matanggap ay kinakailangan niyang patirahin si Farrah sa kanilang mansyon. Ito ay dahil sa pananakot nito na ipalalaglag niya ang kanilang anak at mawawalan sila ng bunso dahil na rin sa hindi nila matanggap si Farrah. Sinabi nga ni Farrah na kung hindi sila susunod sa mga kondisyon niya, ay sisiguraduhin niya na mawawala na nga ito sa mundo. Wala namang nagawa si Lucy kundi ang patirahin si Farrah at aware naman siya na anytime ay gusto nitong agawin ang asawa nitong si Darius. Tuluyan na nga talagang na-obsess itong si Farrah sa asawa ni Lucy na si Darius dahil ang balak nga niya ay maging isang buong pamilya sila. Ngunit ang hindi niya alam ay bago pa man niya planuhin ang mga bagay na iyon ay nasa isip na iyon ni Darius. Sinabi niya kay Farrah na sa oras na manganak ito ay aalis na nga ito sa mansyon at kukunin niya ang baby kay Farrah. Ngunit makikipagmatigasan nga itong si Farrah dahil ayon sa kanya ay hindi naman siya hayop na basta na lamang ipapamigay ang anak. Basa na ni Lucy at ni Darius ang mga nasa isipan ni Farrah, kaya't meron nga silang plan B. Ito nga ay upang palabasin na anak talaga nilang dalawa ang dinadala ni Farrah ay pagagawa nga sila ng DNA test result kung saan magmamatch nga ito kay Darius at kay Lucy. Nang sa ganoon nga ay hindi na makapaghabol pa si Farrah sa batas tungkol sa kustodiya ng kanyang anak. Wala namang kaalam-alam si Farrah na meron palang plan B itong si Lucy at si Darius, kaya naman di niya akalain na maiisahan nga siya ng mag-asawa.